Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang magandang umaga sa inyo mga kamami. Kumusta na po kayo mga kamami? Kumusta po ang buong magdamag ninyo? Magpasalamat po tayo sa Panginoon Diyos dahil po iningatan na tayo sa buong magdamag at ginising niya tayo sa araw na ito para makasama pa natin ang ating mga mahal sa buhay. Kumusta na po kayo mga kamami? Nag-almusal na po ba kayo? Tapos na po ba kayong kumain? So mga kamami, kung tapos na po kayo, samahan po ninyo ako sa bidyong ito para pag-usapan na naman natin ang dalawang lotion na ito na nakatulong at naging maganda ang ibinigay nilang result sa aking balat. Opo mga kamami, so sa mga skincare product talaga po mga kamami, mapalotion man ito o sabon or pampahid man sa mukha, serum man po ito, ay lagi ko pong gustong i-share sa inyo or ibahagi ang mga magagandang ginagawa nila sa aking balat. Para na sa ganoon po, baka sakali makatulong po ito sa inyo kung may problema po, kung may problema man po kayo sa inyong balat. Opo mga kamami. So halina po kayo mga kamami, samahan po ninyo ako habang si, uh, kinikwento ko ito sa inyo. Samahan po ninyo ako hanggang matapos ko ang bidyong ito. So mga kamami, murang-mura lamang po ang dalawang lotion na ito. Kasi po, ito po ay binili ng anak ko sa Walter Mart. Meron po sa Watson, meron. Sa R C S, kung may R C S po sa lugar ninyo, meron po ito mga kamami. So hindi na kayo mahihirapan umorder sa online. Kung, kung pupunta kayo sa bayan, sa mga butika po ay available po ang mga lotion na ito. So mga kamami, hindi ko na po patatagalin pa, baka mainip na po kayo. Heto na po siya mga kamami, ang dalawang lotion na gusto kong ikwento sa inyo kung ano ang ginawa sa aking balat. Opo mga kamami. Ito po si Myra E at si Vaseline. Opo. Si Myra E po talagang naubos na. Talagang tinataktak ko na lamang po. Maganda po si Myra E kasi po napakaraming benefits na maibibigay niya sa ating balat. Ito pong si Myra E ay Myra Whitening Plus Vitamin Lotion, Beauty Vitamins with White Repair Technology. Opo, napakaganda po niya. Talagang mapapaglow niya ang inyong balat. Opo mga kamami. Ito po ay merong malaki nito. Pero dahil sabi ko sa anak ko kung ibibili niya ako, yung maliit muna kasi baka hindi magustuhan or hindi mahiyang sa aking balat or hindi ko magustuhan yung yung amoy niya or yung consistency niya. So sabi ko sa kanya, pag bibili mo ako, yung maliit muna para hindi masayang yung pera. Kasi gusto ko muna siyang itry para na sa ganoon kapag nahiyang sa akin, so dun ako bibili ng malaki mga kamami. So babasahin ko muna mga kamami yung ingredient niya dito, kung ano ang gagawin niya sa ating balat mga kamami, para malaman din po ninyo at baka sakali kung magustuhan po ninyo yung ibibigay niyang uh, resulta sa ating balat. Opo. Ito po si Whitening Plus. Ayan po. Whitening Plus enriched with beauty vitamins, help keep skin smooth, glowing, and healthy. Tapos po, whiten skin in as early as seven days and help repair sign of skin damage. Tapos, ang kagandahan po nito, meron siyang mga vitamins. Opo, eto po siya. Has beauty vitamins, a powerful combination of vitamins that nourishes skin. Ayan po. Yung unang vitamin po ay si vitamin E, ay strong antioxidant that protect skin from aging. Tama po sa balat ko kasi nasa fifty-six years old na po ako. So, vitamin C is an antioxidant that aids in skin lightening. Tama po yun. Tapos, meron po siyang vitamin B three, help fade away dark spot for fairer skin. Tapos naman po yung vitamin B five, provide extra moisturiz-, moisturization to soothe sensitive and irritated skin. Pasensya na po, nabulol ako doon sa part na yun. Tapos po yung isa, vitamin C, ay vitamin B six, known to help reduce oiliness of skin, keeping it feeling fresh. Yun po ang gagawin ni Myra E sa ating balat. Tapos naman po, yung, yung S P F fifteen naman po, meron po siyang S P F fifteen, pero sasabihin ko muna po yung white technology, ay yung white repair technology, a combination of ingredient known to lighten skin, help repair skin damage, strengthens skin barrier, and soothe the skin. Tapos yung S P F fifteen niya that help protect skin from harmful effect of the sun. Ayan po. Ito po ang napakaganda kay Myra E, mga kamami. Ito po ay mahigit isandaan lamang mga kamami. So nagustuhan ko siya kasi nga yung mga makukuhang benefits ng aking balat sa ingredient na nandito. Lalong-lalo na mga kamami, yung mga vitamins na nakapaloob dito. Opo mga kamami. So mga kamami, wala na po siyang laman, pero itatry ko po siyang itataktak, ipapahid ko po siya dito sa kanan kong kamay.
Naubos na po eh. Ito po ang itsura niya mga kamami. Ang amoy po niya ay napakabango. So, ilalagay ko na po mga kamami. Blendable po siya kasi hindi po siya malagkit. Nang-greasy po siya. Ayan. Ayan mga kamami. Siyempre sa lahat ng bagay, sa mga pinapahid natin, kailangan po talaga ay consistent natin ginagamit or pinapahid. Araw-araw dapat. Dapat po hindi tayo lalaktaw kapag naligo tayo. So siguraduhin po natin na ipahid na natin yung lotion sa ating balat. Kasi po nakakatulong ito para ma-moisturize niya ang ating balat at para po maiwasan o mawala yung mga pagdadry sa ating balat. Opo mga kamami. So si Vaseline naman mga kamami, ito po siya. Si Vaseline naman po kung anong nagustuhan ko sa kanya. Si Vaseline po ang nagustuhan ko sa kanya. Hindi naman niya tayo papuputiin at wala din po siyang S P F. Pero maganda po siya kasi po ito po ay imo-moisturize niya ang ating balat. Opo mga kamami. Maganda rin po si Vaseline kasi po meron pong kulay pink dito. Yun po ay mga pang-whitening. Tapos po meron po silang S P F. Ito po ay wala siyang S P F. Ito po ay ang ginagawa lamang po niya sa ating balat ay imo-moisturize niya. Kaya ito pong si Vaseline mga kamami, ginagamit ko po siya tuwing gabi. Opo mga kamami, ibababad ko siya sa gabi. Ito po ang aking ilalagay sa aking kamay. Sa umaga naman po, ito po ang aking ginagamit mga kamami. Kaya nawa, naubos na po mga kamami. Talagang tinataktak ko na lamang po. Gustong gusto ko si Myra E. Pero may ibang kulay po ito. Meron siyang pula. Pero ito po ang binili ng anak ko kasi alam niya na mahilig ako sa may S P F. At number one ay yung may pampaputi po siya mga kamami. So mga kamami, papakita ko naman siya sa inyo ang itsura at consistency ng ni Vaseline. Ayan po. Ang amoy po niya napakabango. Para siyang bulaklak na hal-, parang bulaklak na halaman. So, dito po sa kaliwa ko siya ipapahid, mga kamami. So, ito po. Kalahati na lamang po ito eh. Ito po siya, mga kamami. Hindi siya malagkit. Ayan, bumababa po siya kasi hindi po siya malagkit. Ito ang nagustuhan ko sa dalawang lotion na ito. Kapag pinahid ninyo, hindi malagkit ang mararamdaman mo sa inyong kamay. So, ilalagay ko po, ayan, para po siyang watery kapag naipahid na. Madali din po siyang matuyo sa balat, mga kamami. Ayan.
Madali, madali pong ma-absorb ng skin ko ang lotion na ito, opo mga kamami. So sa gabi po, ito po talaga ang pinambababad ko sa aking kamay para po mawala yung pagdadry ng skin ko. Kasi po, eh, nasa edad na ako. So fifty-six years old, so kailangan talaga yung extra care, pag-aalaga sa aking balat. Kasi nga po para maiwasan konti yung pangungulubot or pagdadry ng aking balat. Siyempre po, inaamin ko naman po darating po ang araw, kukulubot po ang aking balat, lalo na kapag tumuntong na ako ng sixty pataas. So habang hindi pa po ako umaabot doon na sixty pataas mga kamami, hanggang seventy or eighty, siyempre po kukulubot na po yung aking balat. So i-, inaalagaan ko po siya, lalo-lalo na po ang, ang mga skincare product na binibili ko o pinapabili ko sa aking anak, laging may anti-aging formula. Opo. Kasi po, uh, maka-, para po sa akin, makakatulong po sa aking balat kung may mga ingredients siya na may halo siyang anti-aging. Opo. Kasi nasa edad na nga po ako. So, alam ko naman po na tatanda po tayong lahat at kukulubot ang ating balat. Pero i-enjoy po natin ngayon habang hindi pa tayo tumatanda talaga. I-enjoy lamang po natin ang ating buhay na kasama ang Diyos. At syempre po, kasama ang ating buong pamilya. So, hindi naman po masamang magpahid ng mga skincare products sa ating balat. Yung kaya lang po ng ating budget, yung pong ating bilhin. Pero ito po, maganda po si Myra E. Pero meron po itong kulay red. Pero ito pa lamang po ang aking na-try. Pero gusto ko ring i-try si Myra E yung kulay red po para malaman ko kung alin sa kanilang dalawa ang mas maganda at mas effective. Pero ito po talagang naubos ko siya. Ibig po sabihin talagang nagandahan ako sa ibinibigay niyang resulta sa aking balat. Ayan po mga kamami. Ayan po. Ito naman po si Vaseline. Hindi po ninyo mararamdaman na malaki siya mga kamami. Napaka-lightweight po nila mga kamami. So mga kamami, sana po ay nagustuhan ninyo ang video ito. At sana po kahit papaano ay nakatulong po sa inyo kung may problema kayo sa inyong balat, lalo na po sa kamay, na may problema kayo kung anong magandang ipahid na lotion sa inyong skin, kung ito ba'y magiging hiyang sa inyo. Una po sa lahat mga kamami, una po sa lahat ang gagawin po ninyo kapag bibili po kayo ng product, kahit ano pong product, ugaliin po ninyong basahin yung mga ingredient niya at kung ano ang maibibigay na benefit sa inyong balat. Hindi po yung inamoy ninyo at nakita nyo at uso at trending siya ngayon.
So, bibilhin na ninyo. So, titingnan pa rin po ninyo yung mga ingredient mga kamami para po hindi masayang ang pera ninyo mga kamami. Kasi po, yung, uh, ako po noon, hindi ako nagbabasa ng ingredient. Basta nagustuhan ko yung lotion, inamoy ko. Uy, nakakaputi. Uy, ang ganda. Ay, gusto ko to. Ganun po ako dati. Pero nung nag-vlog po ako, tapos nagre-research po ako, nagbabasa kung ano ang dapat sa mga skin type na ganito. Kagaya ko po, eh, oily skin ako. So, siyempre po yung mga binibili kong mga skincare product, yung tama po sa skin type ko, yung fit po or akma sa skin type ko. Dahil po nasa fifty-six years old na nga po ako. So, bumibili po ako ng mga lotion na para ma-moisturize niya ang aking balat. So, ito po sa gabi talaga, binababad ko siya. Tapos naman po sa araw, talaga sinisigurado ko po na yung pang-araw na lotion na ipapahid ko sa aking balat ay meron po siyang S P F para na sa ganoon mga kamami, hindi ko na kailangan magpahid pa ng sunblock or bibili pa ng sunscreen. Pero mas maganda po mga kamami kung may makita kayong S P F thirty pataas, mas better po. Kasi mas maganda po kung mataas ang S P F. Pero ito po, pwede na po siya kasi po magpapayong naman tayo, naka-long sleeve. Ako po ganun kapag lumalabas ako, nakapayong at naka-long sleeve kasi po double protection po. Kasi po hindi po ako lumalabas ng bahay na walang dalang payong at hindi ako naka-long sleeve. At lalong-lalo na po yung aking mukha ay papahiran ko siya talaga ng sunblock bago ako lumabas ng bahay. Opo mga kamami. Kasi po kung gusto nating manatiling maputi ang ating balat, so sisiguraduhin po natin na meron din po tayong protection na i-cover sa ating balat kapag lumabas po tayo. Yun nga po ang payong mga kamami. So mga kamami, sana po nag-enjoy kayo sa panonood ng video ito. At sana po ay may natulungan ako kahit man lamang po sa pamamagitan ng video ito mga kamami. So mga kamami, sa mga hindi pa po nag-subscribe, please like and subscribe Mommy Lea Vlogs. At sa mga nag-subscribe na po, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi nagsasawang sumusuporta sa akin at nag-aabang ng aking mga video, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all po. At huwag pong kalilimutan mga kamami, dahil po maulan ang panahon ngayon, huwag kalilimutan magdala ng payong mga kamami para masigurado natin kung maabutan man tayo ng ulan sa labas or naglalakad tayo, ay meron na po tayo kaagad pang cover sa ating katawan para maiwasan po natin magkasakit mga kamami at iwas gastos na rin. At syempre, kapag wala kayong payong, mapipilitan po kayong bumili ulit ng payong. So para hindi po tayo madoble ng gastos, bitbitin na po natin mga kamami ang ating payong. Opo mga kamami, at huwag kalilimutan uminom ng tubig araw-araw dahil po kailangan ng katawan natin ang tubig at yung tama at bilang ng baso ang dapat mainom natin araw-araw mga kamami. So mga kamami, God bless us all po. Mag-ingat po tayong lahat. See you next vlog. Bye!